Hello, mga inday, unsay mabal-an nato ang ato ang balanghoy ba na nay unod? Mag 4 months naman ni siya, oh, pero wala pa man gihapon. Unsa may timailhan ani? Na wala may nangliki diri, kung mangliki daw, sabay nangliki diya, wa man. Wala man siguro ni unod, unsa ba? Yan, wala pa man siguro ni unod. Mag-ano na na siya. Ari oh, iyang kuan, pero ara oh, pero ano pa man siya gamay. Tabunan sa kay basig makuan ta. Pit na ni mamatay akong talong. Kay tigulang na ni siya. Tigulang na, murag kaning nagtanong, char. Wala pa dapat daghan pa siya mga bunga oh, ay bulak. Yan, lain ni siya nga talong ba kay oh, tagpila ka na siya bulak, magpungpong siya. Pero ang katawan na niya kay man ani ra siya kadako. Gagmay kayo ni gagmay jud kay siya. As in, imagine oh, gagmay ra kay murag wa ra katunga sa dangaw. Pero pag magbunga siya, ingon ani siya oh, kanang daghan ba kaayo na magpungpong oh, tag lima ka buok na. Na. Magpungpong siya, dili siya isa-isa na. Kung tambok lang siguro diri ang yuta. Ano na ni siya? Nindot kay ni siya. Na akong kamunggay. Nagdaghan na siya mga dahon kay kuan. Sa tawag ani ulan na. Akong okra. Ayan mga okra. Napay papaya. Abi nimo nakahurot ani akong papaya si Rian Bonifacio de la Cruz la. Siyar na sig panguha na. Ay sige sig pangaho, panguha pangayo. Tingalan na akong amo kay wa na nahinog asa ng mga papaya kay siya rin tig pangayo na. Kani siya mo ni siya ang dahon sa kare. Ah. May papaya po. Kana siya nga papaya, ano doon na siyang color ana. Kanang yellow. Ambot murag wa man ni jadi tig yellow ani kay. Sa tawag ani. Init mo kayo diri ay. Yellow daw ang color niya. Ano? So nahulog tanan niyang mga sa mga bulak way nabilin. O ang ano sa kari o iyang bunga.